Ito naman ay
Nagre-range lang like,
magkano naman to?
yan is not
Ito mga malalaki. Ayan oh.
22 carats kasi yan. So, iba naman sa 22 carats by gram tayo dito.
Magkano din yan? Oo. Ah, 5 grams.
Nagre-range yan siya ng like 100 dito siya. Mga 80 to 100 pataas. Mabigat na kasi ito.
100 pataas.
Yes, 80 to 100 ang pataas.
Wow, grabe.
80 or 1. 22 carats mabibigat nito siya. Tumatakbo ng 600.
Ay mga idol, dito po tayo sa gold. Kung magkano yung presyo ng mga gold. Nandito po si Kabayan. Meron din siya pong ano, meron din po siya Facebook page, Jamelia Online. Paki-follow na lang po sa kanyang Facebook page mga idol. Para pagtanong po sa kayo sa kanya kung magkano ang presyo ng gold, kung magkano din po ang deliver, kung meron po. Meron ba kayong deliver ito?
Mayroon free delivery tayo. Mayroon tayong mamurahing mga earrings katulad dito.
Ayun. Yung.
Pakita mo na.
Ayun, ito po.
Nasa 15 KD free delivery yan. Pwede natin ibibigay ng dalawang pirasos 28 KD. Yan ang mga offer natin.
Wow.
So, pwede mong dalawahin. 28 KD free delivery na yan.
Ayun, 28 KD daw po mga idol. Oh, isa dito, tsaka isa dito.
Yan ang mga 28 KD. Pwede yan. Kahit saan ang gusto nila yan, 28 KD na.
28 KD.
Ito siya is 30 KD. Pwede natin ibibigay ng offer ng 28 KD free delivery.
30 KD. Ah, 28 KD po, pre-delivery.
Yes.
Oh.
Half set na yan.
Ayan oh, gaganda mga idol oh. <laughs>
Yan. Ang ating mga half set.
Ang dami oh.
Ito naman siya is 20 KD free delivery natin.
Ayan po. Magkano naman din to?
20 KD free delivery.
20 KD?
Yes.
Oh, 20 KD mga idol oh, pre-delivery, mga hikaw po oh. Ayan oh, gaganda oh. Di ba? Sa mga gusto po.
Mayroon pa tayong mga offer.
Ayan.
So, may mga gusto.
Ay, itong mga malalaki. Ayan oh.
22 carats kasi yan. So, iba naman sa 22 carats by gram tayo dito.
Magkano din yan? Oo. Ah, 5 grams.
Nagre-range yan siya ng like 100 dito siya. Mga 80 to 100 pataas. Mabigat na kasi ito.
100 pataas?
Yes, 80 to 100 ang pataas.
Wow, grabe.
80 or 1. 22 carats mabibigat nito siya. Tumatakbo ng 6 to 7 gram.
100 KD, di magkano yun? Di nasa 18,000 sa piso.
Oh, 22 carats kasi siya.
Yun.
So, may mga mamurahin tayo like mga set natin.
Yun nga po mga idol. Oo.
Ito.
Baka yung iba gusto ng mahal. Ayan po ah. Umaabot po siya ng ano po, 100 KD. Oh, yung mga yan.
Mamurahin.
100 KD po. Ayan oh. Kung gusto niyo pong mura, ito naman ay
Nagre-range lang like,
magkano naman to?
yan is nagre-range lang siya ng,
3.130, ano ba yan? 3.113?
nagre-range ng 80 KD.
Ha?
80 KD. Same.
Ayun, 80 KD po.
Yeah. Free delivery na yan, sir.
Itong dalawa na to. Ay, ito 80 KD at saka ito 80 KD po ay titingnan po natin ang presyo mga idol ha.
Same.
Oh.
Kung mayroon man tayong
80 times 184 equals, yan po ang magiging presyo niya mga idol, 14,720. Ito po yun. 14,720. Ito po, ayan o, ito to. Ayan. 14,720.
Ito din, no? Same din.
Yeah.
Ayun, ito po. Okay, ayan. Oh, ang gaganda ng ano nila ni ate, oh. Ayun po, oh. Yun.
Ito siya, nagre-range lang siya ng 2.5.
2.5. Ayan, kinikwenta pa kung magkano.
Is 64 KD.
Ah. Ha?
64.
<laughs> 64 KD. Oh.
Times natin sa 108.
Tayo 184.
64 times 184 is nagtakbo sa 11,726.
184 equals oh, 11,000.
Yeah.
Ito, oh, 11,000.
Pero may mumurahin tayo. Papakita natin yung mga mumurahin.
Oh, ayan sa mga gusto rin po ha.
Sale natin.
Sa mga gusto po mag-avail, yung mga nandito po sa Kuwait, i-follow nyo po si Ate Jamelia Online. Mag-chat po kayo sa kanya.
May TikTok din ako.
Magtanong po kayo sa kanya. May TikTok din po ito.
Jamila din ang
I-chat nyo na lang muna sa Facebook page na lang po. Tapos magtanong na lang po kayo sa kanya kung ano pong TikTok niya para mapalo nyo po sila. May sila. Siya pala, siya.
ito siya.
O, ito.
Ito mga sale natin nasa 20, 32 KD.
Ayan. 32 KD po.
Yeah.
Ayan o.
Ito ang ating 24 KD free delivery.
Ayan, 32 KD. O, 24 KD free delivery din.
Yeah.
Anong hanggang anong sakop nito ng delivery nito? Depende sa ano basta.
Ito sa na ano kasi to sale kasi ito, pero may extra charge tayo dito kung ano.
Hindi, kung malayo-layo naman, may charge.
Oh, may extra charge tayo.
Ah, pag malayo.
Yes, yes.
Ayun. Basta magtanong na lang po kay ate ha, sa mga gusto po magtanong tungkol sa mga ayan sa gold.
Ito siya, nakasale kasi ito 18K dito sa shop natin.
Ayun, 18 KD.
Yeah. Sa shop to na price.
Ah, ano to? Ay, yung bracelet.
Bracelet.
Ayun pa. Ayun oh. 18 KD po.
18K siya.
Ayan, 24 at saka 32. Ito po ay kwintas.
Mayroon pa tayong
Ayan.
لا بس دقيقة معي.
Ito po.
mamurahin ng mga ring.
Ito po yung mga ganito ay tinitimbang po yan.
هذا ركسة ملانا.
Tinitimbang. Ayan oh. Ayan mga yan.
Mayroon pa tayo, ipakita.
Ganda oh. Oh, di ba? Hello, sir.
Yeah.
Assalamualaikum. <laughs> Good, sir. It's okay. <laughs> Ayun pala yung may-ari si sir. Ay, sir. <laughs> Okay.
It's 24 KD.
Ayun, 24 KD. Because this one before, I see there.
That is, yeah, no problem we are here.
Yeah. <laughs> Yeah, yes, sir.
No problem here. You can come every day, no problem.
<laughs> Yeah.
Here, no worry.
<laughs> Ayan oh, 24 KD po.
You are in Riviera, so no problem, right, Kuya?
Yeah. Yeah, yes, sir, sir. 24 KD. Yung mga sing-sing. Tapos to ay yung bracelet.
22 KD.
Ayan, 24 KD rin.
Yeah. Ito is 30.
Bracelet nga. Ayan oh. Bracelet.
Ito free delivery na to.
Pero 30 KD.
Pwede natin free delivery na yan.
Ah, pre-delivery po ha.
Yes.
Basta ilagay nyo ko lang po sa comment section yung kanyang link po ng kanyang Facebook page. Sa kanya po kayo magtanong para talagang maliwanagan po kayo sa kanya. Siya na rin po ang mag-explain sa inyo kung ano po ang gusto nyo.
Ito ang 20 natin.
Ayun, 22.
24 KD.
O, 22 KD po. O, ayan.
Yan ang pangalan ng shop natin.
Ay, ito yung pangalan po ng kanilang shop.
Rivera Jewelry. Andito po yan sa loob ng Kuwait City Salhia Tower.
Kuwait City, Salhia Tower. Shop number 8 and 9.
Pagpasok nyo, hanapin yun.
Same building sa pharmacy.
Okay.
Pwede nyo kaming tatawagin sa contact number namin.
Meron palang ano, meron palang contact number.
Yes.
Oh.
Pwede kang tumawag sa contact number namin at pwede kang magtawag sa ano ka.
Ayan po, may contact number sila oh. 65144078. WhatsApp to, di ba?
Yes.
65627719. Contact po kayo dito.
Yes.
Hanapin nyo po si Ate, pangalan.
Ate Jamila.
Ate Jamila, online. Ate Jamila lang po hanapin nyo. Ayun, dami oh. Oh. Oh, di ba? Sa gusto po.
O, punta lang kayo dito. Presyong pangmasa tayo.
Ayan. Ayan si ate. Si ate na pong bahala sa inyo.
Gusto nyo, tawag lang kayo sa ating numero.
Yan, magaling magbinta yan si ate. Kaya mag-alala. Yan. Ano yan? Tapat po yan. Tapat talaga.
Dito, Filipino price tayo.
Presyong pangmasa.
At saka magkakaroon tayo ng discount.
Presyong pangmasa tayo dito. May mga discount tayo dito.
Ayan oh.
Yes.
At least ano,
So, punta lang kayo sa ano, Machete.
Ayan oh.
kumbaga meron tayong kabayan na ano, na makakausap ng ano, about
Pwede nyo hanapin.
Kaya, oh, kaya nga, oh, di ba?
sa discount.
Ayan oh.
Hindi tayo mahirapan magpaliwanag.
At least meron tayong kababayan talaga na hindi na kayo mahirapan na magtanong. Kasi talagang <laughs> kalahin natin yan. Siya nang bahala mag-explain sa inyo.
Lahat dito na items mayroon tayo.
Oo. Ay, ito mga katong kasi mga idol, tinitimbang po talaga yan.
Kung gusto nyo pang malakihan, mayroon tayo pang malakihan.
Ayan, gano'n mo, oh. Ayan, mga yan, oh. Di ba? O, yun. Meron pa yan dito sa likod. Ay, sa harap pala. <laughs> Oh, ayan, oh. Maganda. Mga tinitimbang po kasi yan, eh. Oh. Pero pang gold. Dati bumili si boss ng ganyan, niregalo niya dun sa anak niya. Ayan. Pagpasok niyo po doon sa gate, mga idol, doon sa gate, halimbawa, nandun po kayo sa labas, pagbaba niyo ng bus, makita niyo yung Salhia Tower. May pangalan po yan sa taas, tong building na to. Salhia Tower. Tapos pagpasok niyo dito sa loob, hanapin niyo po itong Rivera Jewelry Shop number 98. Ang katabi po niya ay Alabad Jewelry Corporation sa pinakadulo. Tapos doon na po yung CR. Meron dito sa kabila. Ano ba pangalan niyan? Rads. Oh, Rads yun. Sa may escalator. Hindi na po kayo maligaw ah. Pagpasok nyo, hanapin nyo po yung Rivera Jewelry Shop number 98. Ayun. Maraming maraming salamat. Pa-like, share, and follow na lang po sa ating Facebook page. Ay, maraming maraming salamat sa inyo mga idol.
Hindi nga naka-upload. Kaya
Okay.
lang. Okay, search ko dun sa